Ang kwentong ito ay tungkol kay Marikit at ang buwan na nawawala. Si Marikit ay isang batang mahilig tumingin sa buwan tuwing gabi. Lagi niyang sinasabi, "Buwan, ikaw ang aking kaibigan sa dilim." Isang gabi, nagulat si Marikit nang wala na ang buwan sa langit. Ang kalangitan ay madilim at ang mga bituin ay tila ba nalulungkot. Habang naglalakad, nakita niya ang isang maliit na ilaw na kumikislap sa damuhan. Lumapit siya at natuklasan na isa itong piraso ng buwan. Dinala ni Marikit ang piraso ng buwan. Habang naglalakad, tinulungan siya ng mga alitaptap upang hanapin ang daan pabalik sa kalangitan. Umabot si Marikit sa isang mataas na bundok. Inangat niya ang piraso ng buwan at biglang bumalik ang liwanag sa buong langit. Muling nagningning ang buwan. Mula noon, ang buwan ay kumikislap ng mas maliwanag tuwing gabi. Mga bata, tandaan, kahit maliit ang ating nagagawa, maaari itong magbigay liwanag sa buong mundo. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!